Kaya
So, bubuksan na po yung bago natin dating na grocery. Unboxing lang natin, guys, yung mga napamili natin sa grocery. Ang date ngayon ay October 4, 2024. So, ayan, maraming kape. Yan, yung ating mga kape-kape dyan. Stick. Coffee Mate. Wow! I have Fudgee Barr. Oh, I have Hansel for merienda, merienda, oatmeal. And ilang Bear Brand lang? Isa lang? Tatlo yung order ko. Siguro yung Bear Brand yung walo. Masyado. 1.8 kasi yan, yung naging ano na lang. Hindi, tatlo din. Yan, Rebisco cracker. Sa ilalim pa. Baka nasa ilalim pa nga. Oh, hindi yan pang ano. Ito talaga, inuubos mo lagi yung merienda. Oh, I have ramen for the rainy days. My goodness. Ang mahal kasi ng ramen dyan, 17. 13 lang yan. <laughs> Di ba? I have ramen, guys.
No, no!
Oh, the other milk, and the other milk, and the other milk. Yeah, like that. Uy, char lang yung English-English ko, guys. Ayun na, guys, oh. Yan. Halagang 160 yan. Ba't parang wala akong sabon? Siguro yung sabon at saka cream silk ang wala. Ay, ayun. Cream silk wala. Oh, maraming wala, oh. Walang cream silk? Be? Wow. Saka yung ano, wala din. Cream silk na wala. So, ayan, guys. Yan lang ang laman ng ating 1.6. Yan, kape. Yung ating mga basic-basic yan. Yan. Ay, isalin mo yung isang karton. Kailangan ko yung karton doon. Yan, guys. Ang ating mga, ano, nililipat ni Inday. Tapos yung pangpalamigin, ipalamig mo na. Uy, tanggalin ang sabon. My God, sabon-sabon. So, yan, guys. Kasi lalagyan natin yung box ng mga ginagawa natin ngayon. Yan. Picturean nga natin. Okay. Yee! Asan yung papalamigin, be? Nadala na? Eh, ano ko may papalamigin?